Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Magandang araw. Narito na po ang Sports Balita. Binuksan ni Tokyo Olympics silver medalist Carlo Paalam ang kanyang kampanya sa 2024 Paris Olympics ng isang panalo. Nakapasok ng quarterfinals si Paalam sa 57 kg men's boxing pagkatapos talunin ang Irish boxer na si Jude Gallagher sa pamamagitan ng unanimous decision na ginanap sa North Paris Arena sa France. Susunod na makakatapat ng ipinagmamalaki ng Bukidnon ay kung sino man ang mananalo sa pagitan nina Vasil Usturoy ng Belgium at Charlie Senior ng Australia sa kanilang round of 16 match. Bago ang laban ni Paalam, bigo naman si Hergie Bacyadan kung saan natalo ito kay Li Qian ng China sa women's boxing para matapos ang kanyang kampanya sa Olympics. Si Paalam ang ikatlong Filipino boxer na manalo sa Paris pagkatapos nina Aira Villegas at kapwa Tokyo Games silver medalist Nesthy Petecio. Samantala, bigo na makakuha ng medalya si Filipino gymnast Carlos Yulo sa all-around event ng men's gymnastics. Nagtapos si Yulo sa ika-12 pwesto pagkatapos ang malamyang panimula sa pommel horse kung saan nakascore lamang siya ng 11.9 points. Subalit may pagkakataon pa si Yulo na makakuha ng medalya dahil pasok din siya sa finals ng dalawa niyang paboritong events na floor exercise at vault. Matutunghayan si Yulo sa finals ng floor exercise sa Agosto 3 habang ang finals ng vault ay nakatakda naman sa Agosto 4.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Nakakuha ng panalo ang Barangay Ginebra San Miguel kung saan patuloy ang koponan sa kanilang preparasyon sa darating na PBA Season 49 Governor's Cup. Tinalo ng Gin Kings ang New Taipei Kings sa isang friendly match 91-87 sa Macau International Basketball Challenge. Nanguna para sa koponan ni head coach Tim Cone si Japeth Aguilar na nakapagtala ng 23 puntos. Rookie draft o 2024 rookie draft RJ Abarrientos na nagpakawala ng 20 puntos habang nagtapos ang baguhang Gin King na si Stephen Holt ng may 19 na puntos kung saan 14 na puntos ay nagmula sa first half.
Nagpakita din ng gilas ang isa pang rookie at dating Ateneo Blue Eagle na si Paul Garcia na nagtapos ng may 7 puntos. Hindi naman nakapaglaro ang star players ng Ginebra na sina Scottie Thompson at Justin Brownlee sa friendly match, subalit kasama ang former PBA Most Valuable Player sa Macau. Sa kabilang banda, nasa Indonesia pa rin si Brownlee kung saan ang kanyang koponan na Pelita Jaya ay naghahanda para sa finals ng 2024 Indonesia Basketball League.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Binuksan ng University of the East ang kanilang kampanya sa 2024 V-League Women's Collegiate Challenge sa isang impresibong panimula kung saan dinomina nila ang reigning NCAA champion De La Salle College of St. Benilde sa loob lamang ng tatlong sets. Nagrehistro ang Lady Wires ng 25-22, 25-23 at 25-21 panalo sa larong ginanap sa Paco Arena. Pinangunahan ni Kai Cepada ang UE sa nagawa nitong 20 puntos habang nagambag sina Casey Balingit at Jenaline Umayam ng 12 at 10 markers ayon sa pagkakasunod. Nagbalik aksyon na din si Jelai Gajero simula na magkaroon siya ng ACL tear sa kaparehong torneo, 7 buwan na ang nakalilipas. Nag-focus ang California Academy standout na maibalik ang kanyang depensa sa laro. Susunod na makakaharap ng UE ang UAAP Season 86 silver medalist, University of Santo Tomas sa Linggo, Agosto 4, habang balak ng St. Benilde na bumangon laban sa Far Eastern University sa kaparehong araw.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
At yan ang pinakahuling balita sa larangan ng palakasan. Para sa Radyo Pilipinas World Service, ito po si Leo Magpayo. Magandang araw.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.